Hello, what's up? Your best here. Ano nga ba ang plano mo ngayong darating na bagong taon? O New Year's Day ay ilang araw na lamang. At halos lahat ng mga Pinoy ay abala na sa pamimili ng mga gagamitin sa preparasyon ng isa na namang manigong bagong taon. At bahagi na ng ating tradisyon ang paghahanda ng mga pagkain at maging ng mga prutas na nagdadala raw ng swerte o good luck at kasaganaan sa buong taong papasok. Sino nga ba naman ang ayaw swertihin, di ba? Pinaniniwalaan kasi na ang mga bilog na prutas ay simbolo ng coins o pera at ang pagkakaroon ng 12 prutas sa hapag sa araw ng bagong taon o New Year's Eve ay bahagi na ng pagsalubong sa bagong taon ng bawat pamilyang Pilipino. Bakit nga ba 12? Dahil ito ay sumisimbolo sa 12 buwan sa loob ng isang taon. Kaya naman, narito ang listahan ng mga prutas na maaari mong pagpilian at ang kanilang mga dalang swerte at kahulugan. Nangunguna sa listahan, apples o mansanas. Ang salitang apple sa Chinese ay ping, na ang ibig sabihin ay katiwasayan at kaayusan. Mayroong dalawang klase ang mansanas, ang berdeng mansanas at ang pulang mansanas. Ang berde ay sumisimbolo sa pera at ang pula naman ay para sa swerte. Number 2. Avocado. Swerte din ang prutas na ito. Ang berde o purple na kadalasan nitong kulay ay kumakatawan sa kasaganaan. Number 3. Bananas o saging. Ang saging naman ay sumisimbolo sa pagkakaisa at ang dilaw nitong kulay ay sagisag ng kaligayahan o kasiyahan. Kaya sino ba naman ang ayaw maging masaya, di ba? Number 4. Grapes o ubas. Ang prutas na ubas ay isang luxury fruit daw upang mayamang prutas na kadalasang inihahain sa mga royal families. Subalit syempre, pwede rin ito sa atin. Ito ay sumisimbolo naman sa yaman at magandang kinabukasan at maging ang pagdadalang tao. Kaya kung nais mo na magka-baby next year, why not try this ubas?
Number 5. Lemons. Iba naman ang dala ng prutas na ito. Ang lemon na may citrus odor o halimuyak ay pinaniniwalaang nagtataboy ng mga negative energy sa ating tahanan sa papasok na bagong taon. Number 6. Mango o mangga. Dapat meron ka sa mesa ng prutas na ito na mangga ngayong bagong taon, sapagkat ito ay sagisag pala ng masaya at buong pamilya. Number 7. Oranges. Ang hugis bilog na prutas na ito ay sumisimbolo rin sa pera, at ang kulay naman nito ay maihahambing sa gold. Number 8. Papaya. Gaya ng orange, ang papaya rin sa Chinese ay simbolo ng kayamanan at pera. Number 9. Pineapple o pinya. Onglay sa Chinese o pineapple, ito ay nangangahulugan naman ng fortune cones. Number 10. Pomelo. Ang bright red o pink pulp o laman ng pomelo ay simbolo naman ng good health, pagkakaisa sa pamilya at naghahatid rin ng swerte. Number 11. Guava o bayabas. Maging ang prutas na ito na bayabas ay swerte rin ang daladala at mainam sa pagbubuntis o pagdadalang tao. Number 12. Watermelon. Ang pakwan o watermelon ay sumisimbolo naman sa kasaganaang matatamasa sa darating na taon. At ang mga buto naman nito ay para sa nag-uumapaw na blessings. Kaya ang makatas na pakwang ito ay swakto para sa inyong New Year's Eve. Ayan, alin sa ating mga nabanggit ang meron ka na? Ano pa ang hinihintay mo? Ipunin na ang lahat ng lucky fruits na ito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Paano mo nga ba isinelebrate ang pagsalubong ng bagong taon o New Year's Eve? Nagsuot ka ba ng lucky color na damit? Naglagay ng mga barya sa bulsa? Tumalon ng mataas? O nanood na lamang ng mga nagagandahang fireworks display? Dahil ilan lamang iyan sa mga nakasanayan nating gawin tuwing bagong taon. Subalit alam mo ba na sa bawat bansa o lugar sa mundo ay mayroon ding kanya-kanyang mga natatanging paraan ng pagsalubong ng bagong taon? Kaya naman halina't isa-isahin natin ang mga kakaiba at mga weird na pamamaraan na kanilang ginagawa.
Una, batid mo ba na sa bansang Spain, tradisyon na ng mga tao doon na bago pumatak ang alas 12 ng hating gabi ng December 31, ay kailangang makakain o makaubos na sila ng 12 piraso ng ubas upang maging masagana raw ang darating na buong isang taon. Kailangan ding siguraduhin na matamis at hindi maasim ang ubas na kanilang kakainin sapagkat dito rin nakasalalay o nakabase ang magiging takbo o daloy ng inyong paparating na taon. Samantalang sa bansang Ecuador naman ay tampok ang pagsusunog ng mga scarecrow na binibihisan nila at pinapalamanan ng mga newspaper na tinatawag din nilang Año Viejo. Ang mga scarecrow na ito ay pinaniniwalaan nilang simbolo ng paglilinis o pag-aalis ng mga masamang elemento, pangyayari o mga bad luck sa paparating na taon. Subalit di rin naman patatalo ang Latin America sapagkat para naman sa mga taga roon, ang paparating na taon ay nakasalalay sa kulay ng underwear na kanilang suot-suot sa bagong taon. Ang mga naghahanap raw ng pag-ibig sa darating na taon ay marapat raw na magsuot ng pulang underwear. Dilaw naman para sa kasaganaan at puti naman kung para sa katahimikan at kapayapaan. At iba-iba pang mga kulay base sa inyong kahilingan. Kabilang nga dito ang bansang Mexico, Bolivia, Brazil at ilan pang South American country. Ang bansang Japan naman ay tampok sa pagbabatingting ng kampana sa mga templo ng maka 108 ulit dahil ayon sa kanilang paniniwala, inaalis nito at nililinis ang 108 klase ng kasalanan ng mga tao. At syempre hindi patatalo ang Pilipinas na kilala nga sa mga pampaswerte at lucky charms, lalo na nga sa pagpasok ng bagong taon. Ang bagong taon na siyang pinaniniwalaang simula ng bagong pag-asa at simbolo, lalo na financially. Kaya naman, ang pagsusuot ng may mga bilog-bilog na hugis ng damit o polka dots, 12 mga bilog na prutas sa mesa, mga barya sa bulsa, at ilan pang mga bilog-bilog bilang pampaswerte, ay panghatak ng swerte daw sa papasok na taon. At upang maging tuloy-tuloy at masagana ang buong taong paparating. Samantalang batid mo ba na sa Germany pala ang pagtatabi o pagtatago ng kaliskis ng inihandang karpa sa mesa noong medianoche sa inyong mga wallet ay mainam daw na pampaswerte o panghatak ng good fortune sa darating na buong taon.
Kung sakali naman na mag-celebrate ka ng New Year sa bansang Denmark, ay huwag ka nang magugulat dahil tampok pala sa kanila ang pagbabasag ng mga plato o mga chinawares sa pagpatak ng New Year. Ang mga plato na inipon nila upang basagin sa harapan ng mga bahay dahil para sa mga taga-Denmark, ito ay maaaring magdala ng good luck. The more na platong babasagin, ay the more ang mga swerteng maaaring dumating. Subalit hindi naman pahuhuli ang Italia dahil sa mga bahaging ito, partikular na nga sa Naples, ay literal na magkakalat ang mga muebles tulad ng mesa, cabinet, upuan, at iba pang mga kasangkapan sa kalsada dahil kanilang inihahagis sa bintana o sa balkonahe ang kanilang mga lumang gamit sa pagpasok ng New Year, sapagkat para sa kanila ay simbolo nga ito ng fresh start. Kaya naman marapat ay siguro'y magdoble ingat na lamang sa paglalakad sa kalsada sa gabi ng December 31, lalo na kung ikaw ay nasa Italia. Mga kakaibang tradisyon, minsan ay bago sa ating pandinig, pero iisa lamang ang nais ipabatid. Lahat tayo ay nagnanais na maging masagana ang taong paparating. Anuman ang pamamaraan ng pagsalubong natin. Ikaw, papaano mo sinalubong ang bagong taon? May ilan ba sa ating mga nabanggit ang nais mong subukan next year? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV, dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa